May isang kanta na kapag pinakinggan mo, para kang dinadala sa ibang dimensyon. Dahil intro pa lang ay pamatay na. Parang may bumubulong mula sa bawat notang malamig, malalim, at hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Hotel California. Kilala ito bilang isa sa pinakadakila at timeless na awitin sa kasaysayan. Pero ang tanong, gaano mo ba talaga naiintindihan ang awiting ito? Baka hindi lang yan tungkol sa isang hotel. Baka isa itong babala, isang paanyaya, o isang sumpa. Ilang grupo sa Amerika ang nag-claim na kapag pinatugtog mo ng reverse ang kanta, may maririnig kang mga linya kagaya ng "Yes, Satan, He organized his own religion." Eto, pakinggan nga natin. Grabe, talagang nakakapangilabot. Paano ba ito nangyari? Sa dulo naman o outro ng awitin, ang solo ng gitarang unti-unting tumatagos sa iyong pandinig. Parang may portal na unti-unting nagbubukas. Isang lagusan patungo sa ibang mundo. Isang lugar na hindi basta-basta matatakasan kapag napasok mo na. Ang bawat tunog ay tila may inilalabas na enerhiya at parang may espiritong gumagapang sa pagitan ng ingay at katahimikan. Kaya kung pakikinggan mo daw ito ng mas malalim, baka ikaw mismo ang hilahin papasok. Pero ang mas nakapagtataka, eh bakit hanggang ngayon tila iniiwasan ng bandang The Eagles na ipaliwanag ang tunay na ibig sabihin ng nilalaman ng awiting ito? At bakit may mga naniniwalang hindi lang basta tao ang humubog sa mga linyang iyon? Sino o ano ang tunay na inspirasyon sa likod ng walang kamatayang Hotel California? Sa unang tingin niya, para lang itong isa na namang classic rock song. Pero kung pag-aaralan mo mabuti ang bawat detalye, ang cover art, ang mga lyrics, at ang kabuuang atmosfera ng kanta ay parang may kinukubling mensahe na hindi para sa lahat. Ilang eksperto at esoterikong tagasuri ang nagsabi na ang Hotel California ay may bahid ng occult symbolism. Mula sa misteryosong lalaki na nasa background ng album cover hanggang sa mga linyang tila may double meaning.
You can check out anytime you like, but you can never leave. Ang kapirasong lyrics na ito sa nasabing kanta ay isa raw reference patungo sa isang secret society o isang ritual na hindi mo na pwedeng takasan kapag sinimulan mo na. Pero teka muna, bago natin tuluyang buksan ang lagusang yan, balikan muna natin kung sino nga ba ang The Eagles, saan sila nanggaling, at paano sila nakarating sa tuktok ng mundo ng musika. Bitbit ang kantang pinaniniwalaan ng ilan na may lihim na kapangyarihan o sa madaling salita, may sa demonyo. Bago sila naging alamat, sila muna ay mga musikero lang na may malaking pangarap. Noong early 70s, isang panahon ng eksperimento, droga, spiritual awakening, at cultural chaos, sina Glenn Frey at Don Henley ay unang nagtagpo ang mga landas sa Los Angeles. Sa panimula ay nagsilbi muna sila bilang backup musician ni Linda Ronstadt na pinakarespetadong singer at artista noong dekada 70. Ito na rin ang naging daan upang isilang ang isang banda na magpapabago ng tunog sa buong henerasyon. Kasama sina Bernie Leadon at Randy Meisner, nabuo ang The Eagles noong 1971. Pinagtagpo ang mga ito ng musika at mas pinagtibay ng isang napakalaking ambisyon. Yan ay ang makilala, hindi lang sa kanilang lugar kundi sa buong mundo at maiukit ang kanilang pangalan sa mundo ng musika. Pero hindi naging madali para sa banda na makamit ang kasikatan. Sa unang taon ng banda ay tumugtog sila sa maliliit na bar sa Los Angeles na kung saan ang mga tao ay abala sa pag-inom at pagtatawanan. Sa makatuwid ay hindi sila pinapansin dito. Ayon nga kay Glenn Frey sa isang lumang interview, minsan daw ay nakakatatlong kanta na sila pero wala pa rin tumitingin sa kanilang banda. Yung iba ay nakayuko sa beer at yung iba ay nag-aaway pa. May mga gabi rin na kulang ang bayad sa kanila. Pero dumating din ang gabi na nagpabago sa takbo ng kanilang banda. Yan ay nang madiskubre ang The Eagles ng Asylum Records na pagmamay-ari ni David Geffen. At dito na nagsimula ang lahat. Naglabas sila ng mga album tulad ng Eagles noong 1972, Desperado noong 1973, On the Border noong 1974, at One of These Night noong 1975. Ang tunog ng The Eagles ay agad na pumatok sa country rock sounds. Sa loob ng ilang taon, ang mga awitin nila tulad ng Take It Easy, Desperado, at Lying Eyes ay sumabog sa chart. Pero ang tunay na magpapabago sa lahat ay darating pa lang, ang Hotel California.
Taong 1976 nang inilabas ng The Eagles ang kantang Hotel California, isang awitin na hindi lang naging signature hit nila, kundi isa sa pinakakilala at pinakatumatak sa kasaysayan ng rock music. Pero ang tanong ng ilan, bakit tila may kakaibang karga o kabigatan ang awiting ito? Hindi sa instrumento, pero mararamdaman mo talaga ang nais nitong sabihin sa tuwing pinakikinggan na tila dinadala ka sa ibang dimensyon. Kaya ba kahit paulit-ulit mo na itong naririnig, eh hindi mo pa rin ito basta-basta maiwan? Bakit sa tuwing tumutugtog ang intro, parang may malamig na hangin na dumadaan sa iyong batok? At bakit sa outro, lalo na sa mahabang guitar solo, ay parang may bumubukas na pinto sa iyong isipan, pero hindi mo alam kung saan ito patungo? May mga nagsasabing epekto raw ito ng magandang pagkakarecord ng kanta. Pero ang iba, may ibang hinala. Hindi daw yan basta awit lang. Dahil tila may inilagay na enerhiya, parang ibinaon nila ang isang mensahe na hindi mo naririnig sa tenga, kundi sa kaluluwa. At kung ang isang kanta ay kaya kang hilahin, pabalik-balik, paulit-ulit at ayaw kang paalisin, hindi ba't yun ang tunay na anyo ng isang ritual? Sa cover ng Hotel California album, makikita ang imahe ng Beverly Hills Hotel sa dapit hapon. Pero kung titignan mong mabuti ang itaas na bahagi ng gusali, may isang malabong figura na tila nakasilip mula sa veranda. Sabi ng ilan, ito raw si Anton LaVey, ang nagtayo ng Church of Satan. Bagamat hindi ito kinumpirma ng banda, pero kumalat ang teoryang ito sa mga forums, simbahan at talk show noong dekada 80 na ang nasabing kanta raw ay isang ode satanic initiation at ang hotel ay simbolo ng isang cult headquarters. Ang lyrics breakdown, mga linya na may double meaning. This could be heaven or this could be hell. We are all just prisoners here of our own device. You can check out anytime you like, but you can never leave. Sa unang tingin, isa itong poetic, pero para sa mga nag-aanalisa sa occult, ang mga ito raw ay malinaw na reference sa ritual entrapment, isang spiritual concept kung saan isinakripisyo mo ang iyong kalayaan kapalit ng kasikatan, yaman o kapangyarihan. Ang katagang check-in daw sa Hotel California ay simbolo ng pagpasok sa isang kasunduan na hindi mo kayang talikuran. Parang selling your soul, hindi mo ito agad napapansin.
Ang backmasking allegation, mensahe ba ito mula sa ilalim? Ilang grupo sa Amerika ang nag-claim na kapag pinatugtog mo ng reverse ang kanta, may maririnig kang mga linya kagaya ng "Yes, Satan, He organized his own religion." Bagamat walang opisyal na pag-amin ang The Eagles at sinasabing ito raw ay guni-guni lang, pero nakapagtatakang paano nabuo ang mga ganong tunog. Ito ba ay pagkakataon lang o sinadya at ayaw lang aminin? Kaya naman hindi napigil ang pagkalat ng paniniwala na may dark subliminal messages daw ang kantang Hotel California. Mula pa nung inilabas ang kanta, marami namang tagapakinig ang nagkwento ng kakaibang karanasan habang pinapakinggan ito. Pakiramdam na biglang paglamig ng paligid. Pakiramdam daw na may nakatingin o minsan ay sleep paralysis habang may tunog ng gitara sa background. Totoo ba ang lahat? O dala lang ng malikot na imahinasyon at impluwensya ng pop culture? Pero sa kabila ng lahat, bakit tila nananahimik ang The Eagles? Bakit hindi nila tuwirang sinasagot ang mga tanong tungkol sa kahulugan ng kanta? At kung isa lang itong metaphor, bakit parang may mga epekto ito na lampas sa salita at tunog? Ayon sa The Eagles, ang Hotel California raw ay isang metaphor, isang satirical take decadence ng American lifestyle. Isinulat daw ito bilang kritisismo sa kasikatan, droga at pagka-adik ng lipunan sa materialismo. Ang mga pangunahing utak sa likod ng kanta ay sina Don Felder na gumawa ng iconic guitar solo, Don Henley at Glenn Frey. Sabi ni Henley, ang kanta raw ay tumutukoy sa mataas na antas ng pamumuhay sa Los Angeles, na kung saan ito raw ay sinasabi niya na isang nakakalasong paraiso na mahirap takasan. Pero kung ganon, bakit maraming nakakaramdam ng spiritual heaviness sa kanta? Bakit tila may mga simbolo na mas malalim pa sa simpleng social commentary? Sa mga panayam, paulit-ulit nilang sinasabi na wala raw itong okulto. Pero ang kakaiba, tila iniiwasan nilang pag-usapan ang ilang partikular na tanong. Kumbaga, imbis na tuldukan ang usapan, parang lalo nilang binubuksan ang pinto sa espekulasyon. Kaya ang tanong ng mga tao, kung simpleng kanta lang ito, bakit parang hindi nila kayang sabihin ng direkta kung ano talaga ang ibig sabihin? Sa dulo, maraming tanong ang nanatiling bukas. Totoo bang metaphor lang ang lahat ng ito?
O ginamit ng The Eagles ang musika para ihayag ang isang sekreto na hindi nila pwedeng sabihin ng hayagan? Baka nga ang Hotel California ay hindi lang kanta, baka ito ay isang mensahe, isang paalala. At gaya ng sabi nila, you can check out anytime you like, but you can never leave. Akala ng iba tapos na ang kwento, pero ang Hotel California ay hindi nagsasara. Sa kabila ng dekada ng tagumpay, patuloy pa rin ang The Eagles. Aktibo pa rin sila ngayon. Tumutugtog sa Las Vegas sa ilalim ng napakalaking visual dome ng The Sphere. Ito na raw ang huling tour nila na tinawag nilang The Long Goodbye. Pero hindi na sila buo. Si Glenn Frey, na isa sa pinakapangunahing utak ng Hotel California, ay pumanaw noong January 18, 2016 sa edad na 67 dahil sa pneumonia. Sa unang tingin, tila natural lang ang lahat, komplikadong medical condition. Pero sa mata ng mga naniniwala sa lihim ng The Eagles, ay may mas malagim pa na nangyari. Maraming araw ang nag-uugnay sa kanyang unti-unting paghina tungkol sa hindi maipaliwanag na espiritual na bigat ng kantang Hotel California na tila nanghihingi ng kabayaran sa bawat taong lumipas sa performance ng banda. Kinukuha nga raw nito ang enerhiya ni Glenn Frey hanggang sa tuluyan na siyang naupos na parang sigarilyo. Ayon sa mga eksperto sa okulto, ay siya mismo ang naging kabayaran at unang naging biktima ng sumpa. Isang sumpang nakabalot sa musika, sa liriko, sa damdaming dala ng kanta. Ang sumunod namang nawala ay si Randy Meisner noong 2023. At ngayong 2025, nagretiro na si Stewart Smith matapos magkasakit. Ang dating masiglang grupo ay unti-unting nauubos. Pero sa kabila ng mga pagkawala, ang Hotel California ay mas buhay pa sa dati. Mahigit 32 million na kopya ang naibenta ng album simula pa noon. Isa ito sa pinakamabentang kanta sa buong mundo, kinilala ng Grammy Award at naging Rock and Roll Hall of Fame. Araw-araw nga raw ay milyon-milyon pa rin ang kinikita ng awiting ito sa mga streaming platform, radio play at live performance. Ngunit sa mga mata ng ilan, hindi lang tagumpay ang dulot ng kantang ito. Sa ilang relihiyosong grupo, ang Hotel California ay hindi lang isang kanta. Ito raw ay isang babala, isang seremonyas ng kasamaan na isinulat sa gitna ng kasikatan at espiritual na pagkalito. You can check out anytime you like, but you can never leave. Itinuturing ito ng ilan bilang mensahe ng impyerno, ng pagkalulong, ng kaluluwa, ng kawalang pag-asa.
Kaya sa mga simbahan at sekta, pinagbawal ito sa mga event at sa mga pagsamba, hindi dahil bastos, hindi dahil rebelde, kundi dahil may tunog daw ito ng kulto. Sa huli, sa dami ng teorya at interpretasyon tungkol sa Hotel California, iisa lang ang malinaw: ang musika ay higit pa sa nota at sa salita. Ito'y salamin ng panahon, ng karanasan at minsan ng kaluluwang pagod, naliligaw o naghahanap ng kahulugan. Ang Eagles ay naging simbolo ng tagumpay, talento at komplikasyon sa pagiging tao sa gitna ng kasikatan. Sa likod ng mga intriga, pag-aaway at misteryo, nandun pa rin ang boses ng sining na humipo sa milyong-milyon ng mga tagapakinig. Ang aral, hindi lahat ng kanta ay kailangan maintindihan para maramdaman. Minsan, sapat na ang makinig, damhin at matutong tanungin ang sarili. Ano ba ang mga Hotel California sa buhay ko? Mga lugar na mahirap iwan, mga bagay na akala mo'y tagumpay pero may kapalit. Ang pinakamagandang leksyon, piliin ang mga musika at mga pangarap na hindi lang maganda sa pandinig, kundi ang payapa sa puso. Hanggang dito na lamang po, mga kaibigan, mga tropa. Salamat po sa inyong pakikinig. No hates, respeto, tugtugan lang.